Hello guys, what's up? And welcome to my vlog once again. And today's ganap guys is ipapakita ko sa inyo yung requirements ko kasi a-apply ulit ako sa Pasidungog. So yung Pasidungog guys is award yon for the teachers, for the school heads, ganyan. Siyempre naman guys, para naman ma-encourage tayong gumawa pa ng mga more, more, more achievements. And of course, para ma-inspire naman tayo and be motivated sa ating mga gagawin sa um, education or sa ating um, tinatawag na educational system. Maging motivated tayo and dedicated to serve our learners. O, diba guys? So, ipapakita ko sa inyo guys yung aking mga requirements na isi-xerox kasi yun ang need for um, um, evaluation. So, meron tayong evaluation if uh, qualified ka to run as a uh, outstanding teacher of uh, the year. So, ipapakita ko na sa inyo guys without further ado. So, come on! So, ayan guys, yung aking mga requirements na isi-xerox. So, napakarami niyan guys na aking isi-xerox para sa requirements sa Pasidungog two thousand twenty-two. Ayan, Pasidungog two thousand twenty-two Awards. So, ayan yung mga isi-xerox so guys, kung nakikita ninyo. So, never mind guys yung aking mga unan tsaka yung mga blankets at mga nakakalat na mga bags. Yan guys, yung nasa gitna. Ayan, and yun pa guys, yun. Sa taas ng unan. So, yun yung mga requirements ko. So, maya-maya guys, magsa-start na ako mag-xerox gamit ang aking printer para maamat-amatan ko na guys, or ano, makastart na ako ng ano, ng aking gawain. Kasi mag-susort pa ako and then i-check ko pa and then gagawa pa ako ng tabbings for this. So, um, I need to ano, to complete and uh, to finish this guys kasi may deadline kasi ito. So, dapat ko siyang tapusin. So, anyway, may Saturday pa naman at Sunday. So, I need to hurry and um, go with the flow na matapos. So, yan lang guys. Share ko lang sa inyo yung aking mga requirements for Pasidungog two thousand twenty-two. Bye guys! Thank you! Just sharing!